Madalas, ang mga umuuwing O F W ang may pasalubong sa kanilang pamilya sa Pilipinas. Pero baliktad para kay Tatay Eduardo. Sa pagbabalik-bayan niya kasi kamakailan, ang mga anak niya ang meron sa kanyang regalo.
Naglalagay na ako ng ribbon.
Isang bagong van.
Yung mask mo, tatay, lagay mo muna sa mata mo.
Paglapag pa lang ni Tatay Eduardo sa airport, piniringan muna siya.
Ano ba naman surprise to?
Ano kaya ang magiging reaksyon ni Tatay Eduardo sa matatanggap niyang maagang aginaldo? Tatlong dekadang naging O F W si Tatay Eduardo sa Saudi. Ang kanya raw unang taon sa Saudi, hindi naging madali.
Para nga kaming mga ano doon, ay, yung bang namumulto ito ng mga basura. Pinagtiisan ko yon.
Kalaunan, nakahanap siya ng disenteng trabaho roon, ang maging driver sa isang poultry business.
Halos sa uh, fifteen years akong nag-drive. Kung saan saan ako nagpupunta.
Hanggang ang gulong ng kanyang kapalaran, dinala siya para makilala si Arlene, na kalaunan naging misis niya.
Nagkakilala kami sa abroad. Nag-alaga po ako ng tatlong bata ng anak ng prinsipe. Pagkakasal po kasi namin, nagkaroon na po ako agad ng baby. Nag-usap po kaming dalawa na uuwi na po ako.
Maraming naging hamon ang kanilang buhay mag-asawa, lalo't kinailangan nilang buhayin ang anim nilang mga anak.
Pag uwi ko, nganga kami lahat. Ang iniisip ko, yung kinabukasan ng mga anak ko eh.
Nag-struggle din kami financially. Sa isang minudo naman, lima po kami magkakapatid. Kailangan pa po namin paghati-hatian yung minudo na yun.
Kaya kung dati, madalas umuwi si Tatay Eduardo tuwing Pasko, nitong huli, mas tumumal, kalimitang kada limang taon na lang.
Ang bonding time po namin pag Pasko, video call, birthday, video call, birthday niya, video call. Tapos maghanda kami, wala po siya.
Unti-unti naman daw nagbunga ang pagsisikap ni Tatay Eduardo dahil apat sa kanyang anim na anak nakatapos na ng kolehiyo. Pero hindi pa siya makauwi. Meron pa raw kasi siyang kailangang pag-ipunan.
Pangarap ko na ako'y magkaroon ng van. Pag uwi ko, kahit second hand man lang na van, bibili ako.
Kaya ang mga anak niyang sina Angel at Edeline nag-ipon
Okay, hello po, hi! Puro kayo hi! Ayan, hi po!
at nagtayo ng negosyo ng mga damit para mabili ang pangarap na van ng kanilang ama na ang presyo one point seven million pesos.
Hindi po namin siya binabanggit kay tatay kasi surprise nga po para sa kanya. Kasi excited kami kung ano yung magiging reaction niya.
Sakto namang bago matapos ang taon, si Tatay Eduardo pinayagang mag-leave para umuwi ng Pilipinas.
Naglalagay na ako ng ribbon, oh my God!
Kaya sina Edeline, ikinasa na ang sorpresa.
Yung feeling po na una mo pong makita yung tatay mo ulit, sobrang daming taon, sobrang sarap sa puso po, sobrang, sobrang saya sa pakiramdam.
Yung mask! Yung mask mo, tatay. Lagay mo muna sa mata mo.
Wala kaming ano, wala kaming Bible.
Ano ba na sa ito?
Tanggalin mo na!
Tanggalin mo na!
Tanggalin mo na!
Hanggang bumungad sa kanya ang van na matagal na niyang inaasam.
Ito ng van. Salamat sa K E J, tsaka sa mga anak ko.
Ate, ang ganda ng van mo, tay!
Oh. <laughs>
Naiyak siya! Naiyak siya! Ay,
Okay, salamat. Salamat mga anak.
Sana yan.
Oh, meron na. Meron na yung pangarap ko. Na pinagkaloob sa akin ng mga anak ko. Ito na, oh. Yes! Salamat, salamat sa aking mga anak at yung aking mga pangarap ay tinupad nyo. Sana naman hindi kayo magsawa sa suporta sa inyong tatay, ha? Maraming maraming salamat.
yeah! Paanda rin na yan! Paanda rin na yan!
Paandarin na! Tignan.
Ah!
Ayun. Ay, nung nakita ko yung van na yan, hindi ko malaman kung luha yung o pawis, hindi ko naman. Basta, napakasarap ng pakiramdam ng ganyan na binibigyan ka ng mga anak mo ng sorpresa.
Si Tatay Eduardo agad i-flinex ang bago niyang ride.
Hello! Ito naman yung loob niya. fifteen seater sila. Napakasarap pala ng feeling na ikaw na nagdadrive ng sarili mong sasakyan.
Pero ang tanong ngayon, babalik pa kaya si Tatay Eduardo sa naiwan niyang trabaho sa Saudi?
Hindi na ako babalik ng Saudi. Yung mga anak ko, pinag-i-stay na ako rito. Nagpapasalamat sa kanila lahat dahil yung aking pangarap na mula sa aking pagkabinata ay tinupad nila. Sila ang nagbigay ng katuparan sa aking mga pangarap.
Marami sa mga driver, habang buhay na nagmamaneho ng sasakyang hindi naman kanila. Pero di ba nga't ang buhay para ring gulong, hindi sa lahat ng pagkakataon, nasa ibaba ka.
Tanggalin mo na! Tanggalin mo na! Tanggalin mo na!
Dadating ang oras, mapupunta ka rin sa taas.
Yes! Salamat, salamat sa aking mga anak!